Three, two, one.
Ayan, good morning, good morning mga kasuke. Ngayon po ay araw tayo ng Sabado. Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kasuke. Marami-rami pong tao ngayon mga kasuke, maraming customer. Bali, andito tayo ngayon sa pwesto, nagtinda ng langka at saka gata at meron tayong tokwa mga kasuke. Ayan, shout out sa mga solid subscribers ko dyan ha. Sa mga bago dyan, pasuyo naman po. Makikilambing lang mga idol, palambing naman. Pa-like and subscribe naman po mga kasuke ng ating munting YouTube channel. At sa mga solid subscribers ko, salamat sa lagi nyong panonood mga kasuke. Samahan po ninyo ako mga kasuke at mag-iikot tayo ngayon. Ayan ha, sa mga taga-Imus dyan, dito na kayo mamili sa ating munting tindahan mga idol. Ayan, sa mga bago dyan, don't forget ha, pa-like and share po ng ating YouTube channel mga kasuke. Meron tayo ritong langka. Ayan ma'am, langka nyo po. Kayod tayo ma'am. Ayan mga kasuke, marami tao ngayon, no? Busy-busy yung mga kasamahan natin mga kasuke. Wala pa yung isda namin dito mga kasuke. Ayan, sinashoutout ko rin po wala ang mga katulad naming nagtatrabaho sa palengke. Mabuhay tayong lahat ng mga libor. Ayan mga kasuke. Puro tao ngayon. Ayan mga kasuke, kung napapansin nyo, napakarami pong customer ngayon. Dahil araw tayo ng Sabado. Ayan mga idol, shoutout sa mga laging namamalingke dito sa Imus Market. Punta na po kayo mga kasuke, nagkakaubusan na po ng magagandang klase ng isda. Ayan, shoutout kay Ate Minchay mga kasuke, oh. Pinagkakaguluhan ng mga paninda niyang sariwang isda po. Iba't ibang klase mga kasuke.
At saka two thirty-five, ma'am. Bali.
Basta na yan?
Santones.
Yun oh, laki no.
Boss, magkano dyan? Boss na boss. Ayan, oh. Kotse lang ang masarap ni Bossing.
five fifty lahat? Saan ka bumili? Saan ka namili? Dito? Ah, yung panghapon niya. Ah. five fifty, di ba? Tawad na yung fifty. two ninety, tsaka two sixty. Tama. Tawad ka na fifty. Kuya, alis na.
Puti lang isda mo, Bal?
Wala masyadong isda.
Ayan mga kasuki, oh. Araw tayo na Sabado.
Ngayon ang isda natin.
Kakaunti ang isda ni Boss Tubal. Ilang kilo lang yung tulingan mong dala, boss?
five kilos.
Yung salay ginto, ilang?
five kilos lang din.
Malamig kasi ngayon, ano? Kaya wala masyadong isda.
Walang ganang isda ngayon.
Ano, maaga pa mga kasuki, halos wala nang masyadong paninda. Kaya sa mga mamamalingki dyan mga kasuki, punta na po kayo ngayon, medyo maaga-aga. Busy-busy po yung mga kasamahan natin mga kasuki. Shout out sa mga katulad naming labor, ha, sa mga nagtatrabaho sa palengke. Ayan, oh. Shout out pre.
Sana, nagwawala.
Sino, sino?
Sana.
Nasaan?
Sana, nagsisigaw doon.
Ayan mga kasuki, si Ana galit po. Kaibigan! Kaibigan! Bising-bising kaibigan natin.